Guys, good morning. Andito kami ngayon sa bundok. Grabe, ang dumi, oh. Yung mga bike nagtambak. Oh, grabe. Ang dalandan, ubos na. Ubos na pong dalandan. Nagkandalaglag lang. Mahirap talaga na walang tao dito. Yan mga bike, oh. Hindi maayos-ayos. So guys, oh. Oh, sili. Yan, mga sili. Yan. Ayun, oh. Kunti na lang ang dalandan. Nakandalaglag lang. Wala na kailangan ma tulugan muna dito mga kahit isang linggo. Oh. Yan. Giba na. Gigibain na ang kubo. Binor? Oh. Mabuti na si Binor dito. Oh, bantay, oh. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Let's go.
Oh. Tama, oh. Giba na ang kubo. Mabuti na lang may ginawan kami ng kwan. Oh. Tricycle ko. Hindi na mapunasan. Hindi na siya mapunasan. Puro alikabok na. Mm-hmm. Kasi kami guys, gagala kami ngayon. Nagpakain na kami ng aso kong si Binhor.
Pa, ano ginamit mo headset?
Wala.
Yung isahan?
Oh. Hindi.
Ganda yan, isahan eh.
Yan.
Nakakonekta na ba yan?
Pakain lang ng aso. Tapos larga na. Pupunta kami ng Quezon Province, Laguna. Ikutin namin. Okay. ten four na guys, ten four na. Diyan ka lang, diyan ka lang.